Isinulat ni Giovanni Pido, Ang Manlalakbay na Manunulat.
Sa malaking bangka pa lang, usap-usapan na doon ang tungkol sa mga aswang.
Ang Ofaria o Biringan ay isang nakatagong kaharian sa Pilipinas.
Na aswang ang tumambad sa harapan ko at lawit ang dila.
Nasa harapan ko pala mismo ang babaeng nakatamit pangkasal na nakabuka ang bibig.
At nananalaytay sa dugo ko ang pagiging isang babaylan.
May gumagalang aswang sa lugar na ito.
Ang mundo ay binabalot ng hiwaga at kababalaghan.
At ito nga ang dahilan kung bakit nag-aalulong ang mga aso ngayon dahil sa isang aswang.
Taong 1999, Kabankalan, Negros Occidental. Ang kwentong aking ibabahagi ay tunay na naganap sa aking buhay. Isang karanasan na hindi ko makakalimutan. Naniniwala ba kayo na kapag nakakita kayo ng taong walang ulo ay mamamatay daw? Magandang araw po sa lahat ng tagapakinig ninyo sa inyong channel at sa inyong Facebook group na Daigdig ng Sindak at Lagim. Tawagin niyo na lamang po ako na Mabel Faustino. Ibabahagi ko po ang isa sa karanasan ko na di ko makakalimutan. Nangyari ito noong 1999. 3 taong gulang pa lamang ang aking mga anak na kambal noon. Nangungupahan lang kami sa isang liblib na baryo sa Kabankalan, Negros Occidental. Dati kaming nangungupahan sa isang malaking bahay. Pinaupahan yon sa amin dahil ang may-ari ng bahay ay nasa ibang bansa. At ang tanging tagapangasiwa ay ang kanyang hipag. Sa inuupahan naming bahay, doon din nakatira ang mag-asawa na kapatid ng may-ari ng bahay. Mag-asawang napakasungit at ayaw makipag-usap sa amin. Dahil sa tuwing nakikita kami, parang ang baba ng tingin nila sa amin. Na akala mo ay para kaming may sakit na iniiwasan. Ang hindi ko talaga maintindihan kung ano ang dahilan kung bakit galit na galit sila sa amin. Isang taon na din kaming nakatira sa bahay na yon. Medyo luma na din, pero maayos pa naman. Sa inuupahan naming bahay, sa likod nun, nakatira ang dalawang matandang masungit.
May manugang silang babae, ang pangalan ay Matilda. At siya lamang ang tanging kasundo ko. Mabait siya at madalas siya ang nakakausap ko tuwing may bakante kaming oras. Mayroon din siyang anak at mas matanda yung anak niya ng isang taon sa mga anak ko na kambal. Madalas ko siyang kasama na pumupunta sa bahay namin. Hindi ako makapunta sa kanila kasi naman, noong minsang sinubukan kong pumunta doon, ang daming dada ng matandang mag-asawa. Kaya hindi ko na inulit pang pumunta doon. Tanging manugang lang talaga nila ang kakwentuhan ko. Hindi naman ako lumalabas ng bahay kasi wala akong kakilala. Nag-iisang bahay lang yon along the highway, kaya wala akong masyadong kakilala sa lugar na yon. Minsan, pag nasa kasarapan na kami ng kwentuhan, habang inaalagaan namin ang aming mga anak, tinatawag siya at naririnig ko pa na sinasabi ng matandang babae, wag daw siyang makipag-usap sa akin. Pero hindi ko na lang yun inintindi. Madalas na tambayan namin sa likod ng bahay dahil may papag doon at malaking mangga. At ilang hakbang lang bahay na ng mag-asawa. At dito na nga po nag-umpisa kung paano nangyari ang lahat. Isang tanghaling tapat, nakaupo kami ng mga anak kong kambal sa lilim ng isang sampalok. Sa ilalim nito ay mayroong isang papag at doon kami nakaupo. Yun yung part na palagi naming tambayan ng manugang nila. At nung mga panahon yun, inaantay ko itong maging kakwentuhan. Kaso mukhang di siya pinayagang lumabas ng matandang babae. Kasi nung mga oras na yon, naglalaba ang matandang babae sa harap ng bahay nila. Kitang-kita ko, naglalaba ang matanda, mga 10 hakbang lang ang layo niya sa akin. Panay ang sulyap ko naman sa manugang niya na lumabas. At tuwing magtatagpo ang mata namin ng matandang babae, todo simangot siya sa akin. Galit na galit talaga. Normal pa naman ang lahat ng oras na yon, hanggang sa bigla na lang humangin ng malakas. At kakaiba ang hangin na yon. Dahil sa maalinsangan ng mga panahon na yon, ramdam ko ang dampi ng hangin sa katawan ko. Parang malamig. Lahat ng mga balahibo ko sa buong katawan, nagtayuan. Pati buhok ko sa batok ko, pakiramdam ko nagtayuan din. Ibang-iba ang pakiramdam ko nung mga oras na yon. Napatingin ako sa mga anak ko. Normal naman ang lahat dahil naglalaro sila. Pero ibang-iba talaga ang pakiramdam ko ng mga oras na yon. Nakaramdam ako ng kilabot.
na hindi ko maintindihan. Tumingin ako sa gawin ng matanda. Normal pa din naman. Nandoon pa din naman siya at naglalaba. Dahil hindi ako mapakali, nagpasya na akong pumasok sa loob ng bahay namin. Tinawag ko na ang mga anak ko para pumasok. At muli, bago ako tuluyang umalis, gumawi ang mga mata ko sa matandang babaeng naglalaba. At ganun na lang ang aking pagkabigla. Dahil nakita ko siyang walang ulo na naglalaba. Sa takot ko, binuhat ko ang mga anak ko para pumasok sa loob ng bahay. Sakto naman na nandun ang tatay ko at nagulat ako nung makita ko siya. Tinanong niya ako kung bakit daw ako namumutla at takot na takot ako. Sabi ko na lang na ipasok sa loob ng bahay ang mga anak ko at may titignan lang ako saglit. Ipinasok na ni tatay sa loob ang aking mga anak at muling bumalik ako sa pwesto ko kung saan ko nakita ang matandang walang ulo. Muli ko siyang tiningnan ng mabuti at ganun na lang ulit ang pagkabigla ko dahil naglalaba siya ng walang ulo. Kinurap-kurap ko ang aking mga mata, ngunit wala talaga akong makita na ulo ng matandang babae. Unti-unti kong nilapitan ito. Nangatog ang katawan ko sa takot nang makumpirma ko na wala talaga siyang ulo. Balikat lang ang nakikita ko at likod na gumagalaw. Nanigas ang katawan ko noon. Kilabot ang gumapang sa buong katawan ko dahil harap-harapan mismo na walang ulo ang gumagalaw sa harapan ko. Diyos mio. Ang nabanggit ko sa hangin dahil hindi ko alam ang gagawin ko, parang gusto kong maupos sa takot. Talagang takot na takot ako. Sa buong buhay ko, noon lang ako natakot ng ganun. Hanggang sa hindi ko na alam ang gagawin ko. At tumakbo ako at bumalik sa loob ng bahay. Sinilip ko ang aking mga anak. Nanonood sila ng TV kasama si Itay. Si Itay lang kasi ang kasama ko nun sa bahay dahil nasa trabaho ang iba kong kapatid. Tinawag ko si Itay at sinabi ko ang nakita ko.
Lumabas si Itay at tiningnan niya ang matandang babae. At sinabi niyang may ulo naman daw yung matandang babae. Muli ay sinilip ko ulit. Ngunit wala talaga itong ulo. Muli ay sinabi ko kay tatay na wala talaga itong ulo. Tinanong ko si Itay kung ano ang dapat kong gawin dahil hindi naman kami kinakausap. Kaya naisipan ni tatay na yung manugang daw ang tawagin ko. At dali-dali ko nga itong tinawag. Sinabi ko na lang na lumapit siya at may ibibigay ako. Nagdahilan na lang ako para lumapit siya kasi baka hindi na naman siya payagan. Nung makalapit ang manugang niya, sinabi ko ang nakita ko. Nanginginig at takot na takot ang manugang nila. Sinabi kong walang ulo ang matandang babae. At napansin ko din na parang naiiyak na siya. Sinabi ko na magmadali siya at sabihin niya sa mag-asawa ang nakita ko na walang ulo ang biyenan niyang babae. Hindi siya nag-aksaya ng oras at umuwi agad para sabihin sa mga biyenan niya ang nakita ko. Isang minuto ang nakalipas. Narinig ko na lamang na umiiyak sila at nagsisigawan. Kala namin ano na ang nangyari. Maya-maya pa, kumatok ang matandang lalaki, ang asawa ng matandang babae, kasama ang manugang nilang kaibigan ko. Sa kauna-unahang pagkakataon, lumapit sila sa amin at kinausap ako. Tinanong nila kung ano raw ang nakita ko at ikinuwento ko nga na nakita ko ang kanyang asawa na walang ulo. Mangiyak-iyak ng matandang lalaki dahil hindi niya alam ang gagawin niya. Hindi ko rin alam kung anong gagawin, kaya kay tatay kami nagtanong. Ang sabi ni Itay, sabihin daw sa asawa niya na wala siyang ulo. Balutin daw ng itim na tela ang ulo tapos magdasal. Tapos lahat ng suot niyang damit ay sunugin daw. Pagkatapos ay pumutol daw ng bagong usbong na puno ng saging at huwag daw palalabasin ng matandang babae. At ganun nga ang ginawa nila. Binalot ng itim na tela ang ulo ng matandang babae, nagdasal at saka sinunog lahat ng damit. Saka nagputol ng puno ng saging. Pati ang telang itim na ibinalot sa ulo niya ay sinunog din. At ilang araw din na hindi pinalabas ang matandang babae.
Pagkalipas ng 13 na araw, nagulat na lang kami ni Itay na nagsisigawan ng kapitbahay namin. At tumakbo ako sa labas at doon ko nalaman na may matandang babae daw na nadulas at nabagok ang ulo. Pagtingin ko, yun yung biyanan ng kaibigan ko. Nagtayuan ng mga balahibo ko dahil ito ang matandang babaeng nakita ko 13 na araw na ang nakaraan. Tumayo ang aking balahibo dahil doon ko na-realize ang aking pangitain tungkol sa matandang walang ulo. Napaiyak na lamang ako sa aking nalaman. Maya-maya pa ay naramdaman ko na lamang na may yumakap sa akin. Yun ay si Matilda, ang lagi kong kasama sa tambayan sa ilalim ng punong sampalok. At sabay sabing, wala na siya. Wala na ang aking biyanan. Noong pangatlong araw ng lamay, habang nakahiga ako sa ilalim ng punong sampalok, may nakita akong parang may dumaan at paglingon ko, nangilabot ako dahil ang matandang babaeng nakaburol ang nakita ko at masakit ang tingin sa akin. Parang nawalan ako ng ulirat sa takot ng mga oras na yon. At bigla kong kinuha ang mga anak ko at nangangatog ang tuhod kong pumasok dahil sa takot. At kinabukasan, ikwinento ko kay Matilda ang mga nangyari. Ang sabi daw ng mga matatanda, dapat daw tinapik ko ang matanda o kinausap noong panahong nakita ko na wala siyang ulo. Hanggang ngayon, nagpapakita pa rin siya paminsan-minsan sa aking panaginip. Hanggang dito na lang po at maraming salamat sa paglalahad sa aking kwento. Lubos na gumagalang, Mabel Faustino ng Kabankalan, Negros Occidental.